Oh, subukan nyo. Maglagay kayo nga pagbilang nyo, 9 pa rin.
Itago ra na siya uy.
Dili, ito, dili mo lang tago-tago. Kita talaga.
No.
Pakita talaga yan dyan.
Unsa man be?
Ipaduwa usa siya busa
Pakita talaga yan.
Oh, na.
Ah. Okay guys, gusto nila nga reveal ko na yun guys. Ah, wala pala itong mga ano ko guys, mga ano ko guys. Yan, takob-takob lang sila guys. Gusto ba guys? Ito ha. Pakita ko sa kanila. Oh, ito, limang bato yan ha. Limang bato. Dito, nasa gitna. Dito ka. Dito ka ma. Ayun.
Iduwa usa ka usa kay butang.
Pakita ko sila. Example, isang example ko lang pakita sa kanila. Ah, tingnan lang natin guys. Basta mag-sample ako ngayon ng isa. Kuha kayo ng isa. Ito ha, isang bato. Ilagay ko ngayon dito. Ah, ilagay ko na yan ngayon dyan ha. Kukuha ko ng isa, ilagay ko dito. Tapos bilang tayo guys. Ma, bilang.
Sige na 9. Siguro nga po na.
Wala mo nilabot diya. Ang mo lang wala. Ang age naman.
Ah, bi na ang kuan na di ay. Wala nilabot ko kan explain nga wala labot ang sa tunga.
Ang gilid naman, wala. Wala na labot. Mo na yung stone nga idagdag mo dyan. Ito yung stone idagdag mo dyan. O, katulad ito.
Ah, kung ingon ka pa na di mo na okay na siya.
Ah, sige, sige, okay, sige, sige. Monitor mo gining usa guys. <laughs> Oh, wala ikaw, okay, ikaw eh. Oh, oh sample mo na.
Wala man
Dili siya usa paduwaon nato kay aron makuha nato kung
Oh, ikaw, kuha lang ideya sa akin. Ah, sige, bigyan ko kayo ng isang ideya.
Ay duwa duwa. Ay duwa usa, duwa usa.
Oh? Ito guys ha, nakagulo-gulo na guys. Bigyan na kayo ng isang ideya sila. Isa dito. Isa dito. Bilang tayo ngayon guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nagdagdag na ko ng isa, pero 9, 9 pa rin yan. Ba't kanto?
Ang sa.